Gaano ka na katagal nabubuhay na may mga problema sa ngipin? Matagal na sakit. Ang masamang hininga ay nakakatakot na makipag-usap. Ang akumulasyon ng tartar ay nagpapahina at nagpapahina sa iyong mga ngipin. Akala mo noon, ang pagpunta sa dentista lang ang makakagamot nito. Ngunit ang katotohanan ay maaari mong ibalik ang lahat sa bahay. Mineral Tooth Restoration Powder, ang numero unang dental care product ng Japan. Sa isang matalinong formula ng mineral, ang produkto ay hindi lamang nakakatulong sa malalim na paglilinis, pag-alis ng amoy, pagbabagong buhay ng enamel ng ngipin, epektibong maiwasan ang pagkabulok ng ngipin, ngunit direktang ginagamot din ang mga sakit tulad ng gingivitis, periodontitis, pangmatagalang tartar, ang tahimik na mga sanhi na nagpapahina sa iyong mga ngipin araw-araw. Milyon-milyong mga Hapones ang nagtiwala dito. Ang produkto ay napatunayang 20 beses na mas epektibo kaysa sa mga regular na toothpaste. Ito ay hindi isang patalastas. Ito na ang pagkakataon mong baguhin ang iyong buhay. Simula sa iyong ngiti. Magmadali upang makakuha ng 50% diskwento para sa mapuputing ngipin at matingkad na ngiti.